Gusto ng Lord sabihin sa iyo, kapatid, na ang iyong buhay ngayon, ina-allow ng Lord na daanan natin.
Panginoon, lumalapit sa iyo ang puso kong nag-iisa.
Huwag mo lang basta takasan. Alam mo, dati, pag may problema ako, lagi ko sinasabi, Lord, kailan ito matatapos?
Kayo ang aking pag-asa.
Kailan mo ako ilalabas?
Panginoon, tugon sa aking dalangin, tapat kailan pa man, aking kapayapaan.
Maintindihan mo rin kasi kapag may, may trouble ka talaga, hirap na hirap ka, di ba gusto mo na lang matapos? Pero ngayon, ang tinuturo sa atin ng Panginoon, Lord, kung hindi mo tatapusin, kung hindi mo ako ilalabas, patatagin mo ako para ma-endure ko.
Pangako niyo'y aking panghahawakan.
Buksan mo yung mata ko para makita ko kung ano yung lesson na tinuturo mo sa akin. Buksan mo yung tenga ko para matutunan ko kung ano yung lesson na gusto mong iparamdam sa akin.
Pangako ang tangi kong sandigan.
So nagkamali man tayo, bumagsak man tayo, don't allow that mistake.
Pangako niyo'y
Don't allow that difficulty and challenge to define who you are.
magpakailanman ako ay
In fact, allow that mistake, allow these challenges that you are facing right now to refine you, to test your faith, to strengthen your faith.
o pababayaan man.
Huwag mo hayaan na yung struggle na pinagdadaanan mo, yan ang mag-define sa'yo. And don't stay in that mistake. God wants you to succeed. Gusto ng Lord, ilabas tayo dito. Matuto tayo. At masabi natin sa Panginoon, Lord, marami pong salamat. Hindi ko pinili ang sitwasyong meron ako ngayon, pero hindi ko rin tatakbuhan kasi alam kong may lesson kang gustong ituro sa akin.